Attorney, how about mga online lending app na pwede kang makautang tas hindi ka na makabayad? Pwede ba tayong makasuhan? Okay. Pag pinag-uusapan po ang utang, wala pong nakukulong sa utang. So, criminal case po, hindi ka po makakasuhan. Except na lang po kapag ikaw po ay uh, nanloko, no? Merong fraud, deceit, no? Uh, halimbawa, may mga pinasa kang dokumento ng mga peke, kaya ka nakautang. Eh yun pala, uh, mali po yung mga impormasyon na nilagay mo doon, deliberately, no? Sinadya mo na manloko. Okay, so maaari kang makasuhan ng criminal case. Ang maaaring maikaso lamang sa'yo ay civil case. Ito yung collection of sum of money. Sisingilin ka lang sa iyong inutang. Okay? At alam niyo po ba, no, uh, pagdating sa online lending app, um, uh, nagkaroon po ng B S P circular kung saan sinasabi po dito, no, na dapat kung kayo po ay umutang nang hindi lalagpas ng sampung libong piso at may tenor po na hanggang four months, kayo po dapat ay sisingilin ng interest up to six percent per month lang po. At meron tayong tinatawag na total cost cap. Ibig sabihin, um, yung inutang po ninyo, halimbawa, limang libo, no? Eh, yun lang po ang maaaring katumbas ng sisingilin sa inyo na interest, fees, and other charges. So, dapat sisingilin lang kayo up to ten thousand pesos. So, yun po yung sinasabi doon. So, kung halimbawa sinisingil po kayo ng sobra-sobra na dun sa inutang ninyo, eh wag po kayong matakot dahil bawal na po iyon. Okay?